Good morning, mga suki! So another day na naman ng ating life. So ako yung unang nagising ngayon. So tulog pa lahat ng aking family members. So medyo late akong nagising ngayon. So almost 6:40 a.m. na po ngayon. Since walang pasok, ay na late kami ng gising. Late din kami kasi kaming natulog kagabi. Wala lang, nag-story time lang kami ng aking husband sa labas kasi masarap yung ihip ng hangin sa labas kagabi kaya na matagal kaming natulog at nag-uusap lang, nagchika-chika ba. So ngayon, maglilinis ako ngayon sa aming babuyan. So meron akong tatlong inahin. So paano ba kami naglilinis sa aming babuyan? So simple lang naman, mga suki, no? Yung dumi ng baboy ay winawalis ko, winawalis namin tapos dinadaspan. So meron po kaming ibang lagayan ng dumi ng baboy. So yung septic tank po namin ay puro lang lahat po yun ng dumi ng baboy. So yung waste water sa pagbabanlas ng mga paglilinis ng tawag dito sa Tagalog, basta ang kanang binanlas na tubig sa Bisaya pa, kanang binanlas na tubig sa paggikan sa paglimpyo sa baboy, sa babuyan, ay separate po siya. So yung dumi dinadaspa namin at hindi namin isinasama sa paglilinis. Meron po kaming separate na septic tank na puro lamang lahat ay dumi ng baboy at hindi kasama yung tubig. So, yung kanal na dinadaanan ng tubig ay diretso po sa labas. So, iba po yung daanan ng tubig. So, yung septic tank namin ay puro lamang dumi lahat ng baboy. So, pinapaliguan ko sila bago ko sila pakainin usually. Yan, umiksi na patuloy itong manok na to. So, manok to ng kapitbahay. Bakit nandito ng manok na to? Gusto rin makipag-video. Gusto rin makita sa video. Tingnan nyo ang manok, oh. Nakigmarites din sa video. So, ayan. Pinapaliguan ko sila. Yung mga dumi, winawalis ko muna bago banlasan ng tubig.
So, winawalis muna namin yung ano, yung dumi. So, separate kasi yung septic tank namin para sa dumi lang po yun. So, short story muna tayo mga suki, no? So, napaka-thankful po talaga ako na dumating kami dito sa probinsya. So, nung una ay wala po talaga akong balak tumira dito, kundi mag-ano lang ng mga hayop, yung magbababuyan lang ba. So, meron ako noon amiga o kaibigan ko na gusto sana namin na mag-corporation ng mga magbabuyan. So yun, nag-decide kami na dito gawin yung tangkal, dito magbaboy, dito sa lupa ng aking mama. So inheritance na lupa ito ng aking mother. So hindi kami nagkaano ng aking kaibigan, hindi kami nagkasinabot ba, hindi kami natuloy sa plano na yon. Pero tinuloy po naming mag-asawa kasi nakapagtayo na kasi kami ng tangkal, yung kulungan ng baboy. So nakagastos na kami. Tapos hindi lang namin tinuloy yun sa kaibigan namin kasi hindi kami nagkasinabot. So hindi kami nagkaintindihan ba. So yun. So, una yung husband ko lang dito, tapos umuwi lang siya sa syudad. So, laking syudad po talaga ako mga suki, no? So, nung ano, yung tumira ako dito ng ilang araw, so parang nagustuhan ko siya. Parang napaka-peaceful ng aking mind kapag dito ako nalalagi ba. So, nag-decide ako na dito na lang tumira. Kasi nakita ko safe din sa mga bata, tapos halos nakapalibot sa akin ay mga relatives ko. Kaya napaka ano lang talaga, parang relaxing ba. So nag-decide kaming mag-asawa na dito na talaga permanenteng tumira. So iniwan namin yung lahat ng aming yung bahay namin doon sa syudad. So yung bahay namin doon sa syudad is yung lupa ay hindi amin. So private lot siya. So parang naging ginawang urban poor yata, pero hindi pa aprobado sa urban poor. So yung bahay namin, pinatirhan namin muna sa brother-in-law ko. So lumipat kami dito. So meron akong computer pisonet sa syudad at meron akong sari-sari store. So nung dumating kami dito, iniwan ko po talaga lahat. So parang dito sa probinsya, parang relax yung isip ko ba. Yung safety ng mga bata, pwede silang maglaro sa labas, na hindi ka Merong mga masamang tao or maimpluwensyahan ng mga masama. Kasi squatters yung tinitirhan namin dati sa syudad. So, yung iniisip lang po talaga namin yung mga bata. So, dito pwede namin silang maiwan kasi doon sa syudad dati, naranasan na kasi namin na masunugan. So, sabi na ko sa husband ko na maganda dito para sa mga bata. So ngayon nga, lumipat kami dito at dito na kami permanenteng maninirahan. So, medyo challenging din yung paglipat namin, no? Kasi napabayaan namin yung negosyo namin sa syudad, yung tindahan na ko na sari-sari store na isara ko, tapos yung pisonet ko ay unti-unti rin humihina kasi hindi na ma-manage na maayos kasi iniwan ko sa brother-in-law ko. Tapos hindi niya na manage na maayos. Ayun, ang ending, binenta na lang namin yung computer sets para mabawi namin yung kapital namin. Pero hindi talaga medyo bawing-bawi sa kapital sa computer, no? Pero ginamit naman siya. So, mga 3 years din yun nagamit. Kaya hindi naman masyadong lugi. So, ang pagbababuyan is hindi ko talaga, ano, hindi ko siya nag-aral. So, self-learning lang po talaga kami. So, lahat ng paano magpaanak, paano ang gagawin sa mga biik, paano ang pag-aalaga sa mga inahin, ay inaral lang po namin na kami-kami lang at hindi kami papasok sa mga seminars or ano, para matutunan yung pagbababuyan, pag-aalaga ng inahin. So, lahat po talaga ay self-learning lang po talaga namin. So, nanonood ako ng YouTube tutorials, mga YouTube videos ng mga kapwa hog raisers na nagbababuyan. So, doon natututo kami hanggat yung una, fatteners lamang yung yan na ano namin inaalagaan. So, until we decided na mag-inahin. Kasi sa inahin kasi hindi kasi masyadong malaki yung gastos. Unlike sa mag-fatteners ka, kapag wala ka talagang ano, pera pangbili ng feeds, ay hindi yun pwede kasi kailangan yung magpa-fattener ka, tama yung mga pinapakain mo sa iyong alagang baboy para lumaki sila, mabibigat ang timbang. Kaya we decided na mag-inahin na lang. So lahat ng learning na natutunan namin ay lahat ay galing naman sa mga ideas ng mga kapwa namin relatives na nagbababuyan din. So Puro gain knowledge, <laughs> ano lang kami, nag self-learning lang kami sa pag-aalaga ng baboy. So, hindi naman siya gaanong mahirap, madali naman kaming natuto at madali naming na-adapt ang province life. Kaya nai-enjoy ko ngayon yung paninirahan namin dito sa probinsya. So, talagang hindi siya masyadong mahirap para sa akin. Yung financial, ano lang, kasi yung negosyo o trabaho ay nasa syudad. So, yung husband ko ang nagta-travel everyday para kumita. So, umuwi din siya dito. So, 2 hours drive po kasi mula syudad papunta dito. So, araw-araw ginagawa ng aking husband ang pagsasacrifice, no? So, minsan hindi siya nakakauwi o every other day umuuwi kapag pagod na pagod na talaga siya. Pero usually talaga every night po talaga siyang umuuwi. Dumadating siya dito 12 midnight or 1 a.m. ng madaling araw. So, super thankful naman ako ng aking husband ay talagang nagsasacrifice talaga siya for us. So, yung pag-aalaga ng inahin ay hindi naman po masyadong mahirap. So, madali lang po talaga siyang matutunan. So, yung pakain ng inahin araw-araw ay hindi masyadong kabigatan din compare mo sa fatteners. So, wala kasi tayong hinahabol na timbang kung mag-iinahin po tayo. As long as mabibigay po natin lahat ng food supplement para sa kanyang binubuntis na mga biik, yung ginagamit nating feeds ay quality feeds para dami biik or dami gatas ang ibibigay ng ating inahin. So, hindi po talaga maiwasan na may point of time po na magkakapos tayo sa pera, hindi tayo makabili ng feeds agad-agad. So, konti lang yung mabili na feeds para sa kinabukasan or ilang araw. So, pwede naman po tayong mag-alternative na pakain para sa inahin. Pwede po tayong magpakain sa kanila ng kangkong or madre de agua. Ihahalo lang po sa feeds. Basta yung feed requirement, yung timbang ng feeds sa kanilang araw-araw ay makukuha rin natin para wasto pa rin yung nutrition na or pakain na maibibigay natin sa kanila. So, sa pagpapakain ng inahin, pag bago lang silang nabulugan or bagong AI, ay konti lang po ang binibigay na pakain. Usually po ay 1/4 lamang ang per day sa loob ng 3 araw. Tapos unti-unti tayong nag-i-increase So, sa loob ng 21 days, hindi po talaga kami nagpapakain ng full 2 kilos per day pag bago po siyang nabulugan sa loob ng 21 days. Mula day 1 ng pagkabulog hanggang 21 days. Pag naano namin na buntis na talaga siya at hindi siya nag-reheat sa loob ng 21 days, yun, nagdadagdag na kami ng pakain sa kanila. So, ang ginagamit naming vitamins ay Vitamin Pro at hinahaluan namin ng Sisical powder at dextrose powder. So, yung Sisical ay usually ay hinahalo siya sa feeds ng ating mga inahin. Pero sa amin po ay hinahalo namin siya sa tubig. Kasi yung mga inahin namin, pag may hinalo ka sa kanilang feeds ay hindi nila kakainin. Kaya masasayang din. Compare sa tubig mo ay halahalo, ay iinumin talaga nila. So, iba-iba kasi yung attitude ng mga inahin. So, yung mga inahin ko, pag may hinalo ka sa feeds nila, ay hindi talaga nila kakainin. So, sa tubig po talaga namin hinahalo yung Sisical powder. So, balik tayo sa feeding, guys. So, after 21 days, unti-unti namin binabalik yung 2 kilos per day. So, pagdating ng 42 days, dyan po na unti-unti rin po kami nag-i-increase. Imbis sa 2 kilos, ini-increasean po namin yan hanggang makakain siya ng 4 kilos per day. So, nag-i-increase ako ng pakain kasi nagde-develop na yung mga biik sa loob. So, yung mga biik sa loob nagde-develop. So, para malaki yung mga biik. So, hindi naman masyadong malakihan kasi nagko-control din naman tayo pagdating ng 85 days. So, 85 days, nire-reduce na naman namin sila sa pakain hanggang bumalik po sila sa 2 kilos per day. So, pagdating po ng 90 days, nag-i-inject po tayo ng iron. At 100 days ng pagbubuntis, ay nag-i-inject naman tayo ng pampurga. So, inject na po yung ginagamit ko kasi nga, pag may hinahalo ka sa feeds or sa mga gamot, hindi nila po kakainin. Kaya masasayang na pag-powder. Kaya injectable na po yung ginagamit kong pampurga para sa aking mga inahing baboy. So, 100 days nagpupurga. 101 days, reduce na naman ako sa pakain niyan. So, mga 1 kilo per day na lang po until mating nag-reduce ako pagdating pa din ng 100 12 days. So, almost half kilos na lang yung pinapakain. Para pagdating mo ng 114 days or 115 days ng kanya pagbubuntis ay manganganak na po siya. So, pinapakain pa rin po namin pagdating ng 114 days. Pero konti na lang po siya. Mga 1/4 na lang po ata kilo per day. So, para 114 days, 115 days ay manganganak na po siya. Pag over po kasi ng pakain natin, ay matagal po manganganak. Baka po mag-overdue. Kasi pag konti lang yung pinapakain mo, nag-uudyok sa mga biik na kulang yung pakain sa kanila, nag-uudyok na gusto na nilang lumabas. Kaya, konti lang ang pinapakain pag on the 114 days na dapat manganak na siya, due date niya. So, usually 114 to 115 days manganak. Yun po ang usually dito sa amin. Pag over ka sa pakain, yun po yung dumadating na almost, yung iba nga 120 days bago manganak kasi over sa pakain. So, kailangan hindi over sa pakain yung ating inahin para madali lang po silang manganak. So, hindi naman po talaga mahirap ang pag-aalaga ng inahin. So, importante lang malinis palagi ang kanilang kulungan, nakakaligo. Kami dito, nagliligo kami 3 times a day. So, sa umaga, sa hapon, sa udto ba? Sa udto, mga 12 noon. Tapos, sa hapon, pagpakain sa hapon ay nagliligo kami. Kaya 3 times a day. Kahit umuulan po, ay nagliligo rin kami. So, nasanay na po yung aming mga inahin na naliligo po sila 3 times a day araw-araw, mainit man o umulan ang panahon. Kaya importante po na malamig yung katawan nila. Lalo na po bagong iay o bagong bulog para hindi po mamamatay yung mga semilya dahil sa init ng katawan ng ating alagang baboy. So, pag malamig yung katawan nila, kondisyon na kondisyon po sila. So, that's all muna, no, for today's video, mga suki, at daghang salamat sa pagtan-aw ug amping mong tanan.